Punta ako sa bakery. Bili tayo ng snack. Tinapay. Pan. Tinapay. Bili tayo para snack sa alas tres. Atras! Atras! Dami sa kanan. Traffic ka. Delikado, delikado. Lubang, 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 lubang. Tuwid, tuwid, tuwid. Tuwid, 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 tuwid. Ah! Delikado, delikado. Dito tayo sa bakery. Bili tayo ng tinapay. Hi, ma'am. Pabili ng pan di Manila. Na pulo. Sampo. Sampo para snack ngayong alas tres. Yes! Sabi nila, masarap daw ang pan di Manila.
Yeah, you're right.
Pero nandito kami sa Minglanilla. Pan di Manila para snack ngayong alas tres. Yan na, yan na. Ito na ang pan di Manila. Thank you. Hi. Ay, ang init pa! Mainit! Mainit pa ang pan di Manila. Wow! Si ma'am nagtago. Ayaw ma-viral. Thank you very much. I love you, ma'am. Ano pangalan? Ano pangalan, ma'am?
Sure, sure.
Ay, si, si, si. Insik, insik si ma'am. Hindi malaman ang pangalan. Chua, chua, si daw. Chua, chua. Bye-bye. Thank you, Philippines. Bye. Bye. Kami na sad! Kami na sad! Jeff! Kami na sad, Jeff! Tawid, tawid, tawid. Thank you very much. Thank you very much. Ah, delikado, delikado. Oh! Ah, yes! Dito na ako. Nandito na ako sa tinatrabahuan ko. Yes, yan. Huwag mong kalimutan, tandaan yan. Ito na po ang pan. Snack natin. Thank you very much. Ito na. Ito yung mga bago kong kasama ngayon. Dito sa Bilibid Prison, Toki Industrial Machineries. Dito sa Minglanilla, Cebu, Philippines. Ito si Relan, ito si Ray, at saka ito si Ruby. Puta! Lahat sila mga R. Ang galing! Oh! Ang galing nila, R sila lahat. R. Simula ang litra sa R. Me. Bye-bye mga agaw, mga bay. Thank you very much. I love you, Philippines. Okay.
Mao na sa Mingoy, ngilngigis kayo from Mandaue City. Mao ni siya usa ka banggiitan nga sigbin. <laughs>
Istorya.
Gikan ni siya sa abroad, ex abroad kini tawana, dili di basta-basta mutira. Tanawa yang tinira ro. Oh. Dihan niyo kita ang abilidad sa tao ug unsa siya. Oh. Oo, oh, kita niyo? Oh.
Unsa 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 nang gibuhat niya?
Kita mo sa gibuhat niya, nagwelding, nagtangkal sa baboy.
<laughs>
Di na basta-basta kay tangkal sa baboy ang welding. Oh, tanawa ko niya welding perti ko na kay na pati baboy na patay di gyud kabuhi. Mo ni siya usa ka fabricator, welder pag yun, fitter pag yun.
Pildong.
Oh.
Asa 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 asa.
Yan singkit lang ta. Mo na to.
Sige sige sige. Ato bang sa ako? Bye-bye. Thank you very much. Okay. Welding. Yung bago ko kasama. Ang galing nito. Ex-abroad to. Ay, ex-abroad. Ex-army. Eh, ex-abroad lang. Ex-abroad pala. <laughs> Galing to sa Kuwait. Qatar. Matinik tong tao na to. Itong kasama ko na yan. Batikan na yan sa trabaho. Welder. Bilang welder. Yes. Yay. Tangkal sa tangkal sa baka, baboy. Pwede na rin tao. Yan.